Oh, inte man. Agpalpalamis, ijay igit ti baybay. <laughs> Inte mamigat mga idol. Pambarantay nga ag-fishing. Fishing, fishing la. Adda maalaw no awan. Pagpalpalamisan la, mga idol. Hmm. Hmm, ilikaw-likaw kuma. <laughs>
Hmm.
Ah, hindi kita ti kakadwa. Nga mapan agpalpalamiis. Ah.
Daw.
Ite magmag na ito, amoyo siguro mo dito nga dalan, jaklat ta ibagbaga. <laughs> Puminta, ah, hahanap tayo ng magandang spot kung saan tayo mag ah, tatambay. Magpapalamig muna tayo mga idol. Oh, alam nyo na to kung ano to. Anong lugar to? Ah, taga Ilocos Norte. <laughs> Pagkatangan ti Pandesal.
Diyan, diyan, tayo patagkatangan tayo tubig, hindi.
Ah, kastoy?
Hmm.
Yeah.
Tayo ng
<laughs> Yo.
Eh, nagtoy ka di.
Diyan, bela. Jesap, bangi.
Tayong tagrinsa niya.
Yan, yan, jokes to go.
Teta
Tayo ng pandesal muna.
The jokes to go.
tupig. Tali, chokes to go.
Wa.
Tupig.
Dua.
Ito yung...
So, kita.
Masango pa yan.
Ay, sardeng ko nga tarang tayo mo.
Masango pa.
Diyan eh. Ay, natuturuksot.
Eh, eh, tani.
Oh, bigay na kayo.
Itanta dita ni special tupig.
Ayun, tiga.
<laughs> Ayan, special.
Damay.
Wa kayo, arod.
Diyan eh.
Gaya.
Ang aga, nakadayo.
<laughs> Aday.
Oh, nakadayo.
Apo, nangangawit na yung...
Hindi niya dapat na dali tamay.
Ayan na pala daw yun dito.
Oh, ang dami dahil panganan dito na ikis lang ah.
Hmm.
Ha?
Oh.
Ay, tide mo yan, tagwisawis.
Eh, pagkan.
Ang fishing.
Ay, kay ko lang.
Sinadete pag uh, entrancean dito eh.
Awan.
Ada.
Dito ni.
Awan, awan ng pasto.
Ano asto eh.
Ito bigbigat awa.
Oh. Oh.
Ito ni at kadam ni onda maawa tao.
Well, welcome on datay nga ron. Welcome visitor kunada.
Nakabin dito
Hmm. Wow.
Hindi mo matamalan na ng
Kita nyo tayo paglinungan tayo at uh,
Kasama mo naman.
ay mamigat tepeng muna saan kayo mapanagpising.
Hindi naman ito. Ayan, ayan.
Mabisina ko.
Ada nila ta dati.
Ayan, dito tayo tatambay mga idol. Humanap lang tayo ng uh, spot na pwede natin silungan. Ayan. Free. <laughs> Mas maganda na rito. Free. <laughs>
Awan eh.
Pangil.
Nangalad amin eh.
Oh, ada cottage mo dito eh.
Nagkakapang ay.
Ito ya, maganda.
Ya,
Dulo.
awan ita din eh, pantana datan.
Ada cottage, cottage ang uh, paglinungan. Oh, sa bagay, free di kita. Basta galos ka.
Apa ano sa maalam.
Oh, adubay dito, dakto lang ano. Agpas dito pa eh.
Eh, di dulu.
Oh, dulo daw, dulo.
Ada mo makaan
Pwede tayong kung mag-fishing. Pangil, pangil.
Ada di dulu lang.
Pangil mga idol. Ah, dito eh.
Oh, memang di dulu. Tanong di tak.
Mura mo yung tawag ka dito naman kita.
Oh, adu ti tao ni. Di mo yan tagyan te tatuktok ta ka.
Awan na nababaw belang yung tao.
Nagpalada.
Kita mo di gini.
Ha?
May sabit din ah.
Nababaw belang kita.
May sabi ka.
Kita man magpagnada di gini.
Kasi nga ba ni? Yan nagsiswimming in Jenny.
Sige na kita.
Nagaduda, sige da.
Sige na kita.
Nagpanapana pa Jenny.
Kado di kantat tayo sa mga na.
Nagpapana.
Oh, pero makala dito sa mga sa kantat.
Ay, ay. Ay na.
Bakit tani? Sige di kita.
Aduhan tayo.
Ah.
Ayan, binababa na yung mga gamit namin mga idol. Ayan. Oh, sama kami ni Missus Tambay sa gilid. <laughs> Oh, ganda ng view. Oh, dito tayo tatambay. May cottage cottage dyan na maliliit.
At antay nga dito yawan mo.
Ayan. Oh. Diyan eh, yan, diyan basura. At pagbabaan eh dyan. Oh. Ah. Para habang nagpapalamig tayo mga idol, may ginagawa tayo na pag-enjoyan, mag-fishing. Pwede naman tayo mag-ihaw dito mga idol. Ah. Ayan. Ayun yung San John's, yung ano dun, ah, bundok dun.
Nakadalan di ka.
Ayan.
Awan. Ya, yun.
Ah. Ah.
Good.
Saktot mang idepon. Dito na. Tayo lang ang dito mga idol. Sayang. Yan. Ah, ito yung tambayan natin mga idol. Yan, nakahanda na yung tulugan ko. Dito na lang ako magpapahinga. Nagpatubig ako ng mais kagabi. Alas kwatro ako huminto. Kaya habang magpipising at uh, mag-e-enjoy itong mga kasamahan ko, mamaya matutulog ako.
Awang bebe, magkakalikat deta. Hindi na balik balik
Yan. Ay, kunting, kunting pang umagahan lang.
Ano eh?
Yan, pero maraming langgam.
Dito nga bandan din eh.
Marami.
Dito ni, pag dito.
Labas mo.
Maraming langgam. Ito lang, ito lang yung baon namin mga idol.
Paunay.
Yan. Yan. Yan tayo mga idol. Yan, nakahanda na yung upuan natin mga idol. Higaan natin matulog. Kain muna tayo mga idol. Woo! Ayan, tamangan Ayun, kain. Awan asin.
Kasi hindi tayo.
Kaya ito magtakdang ng mga ano.
Kabang meron
Ha? Ha?
Awan nagaw awid, no, awan maala. Dapat adda ituno tayo madamdama. Awan na, dyan datuyin no kwa.
Saan ka?
Hindi lagi ito kakay.
Sa? Dito ka sa
Rado pa eh. No, studio.
Tagal dito. Na. Dito.
Tapos diya bagaman. Naikasta ni gabi. Mm.
Eh, itinag yun tulad tayo taigid dito. Hindi kakading kalting.
Ginaw at dapat, ginaw at dapat pinanganak saba.
Ah, hindi yun eh. Ano, dati libidya.
Eh! Ingat kayo. Ano ko na
Hmm.